Ako twenty-one. Dili mo na naikem nag-exercise sa balay.
Nagbalabag ang mangga nga nautod sa tunga sa National Highway. Nag-traffic diri kay ano, nautod ang dako nga mangga tapos gabaha. Kay nagang utod nga mangga nagpatunga. Ay sang gulpiada lang nga pangilat kag uran. Ayan. Ah, nga balabag diri mo. Baha. Traffic kay may nabali nga mangga kang sanga ka mangga sa sobra ka uran ka kilat kagina, no. So nag-traffic diri sa area sang Barangay Namukon diri sa Tigbauan nga nag-cause sang traffic diri, no, sa area sang Tigbauan sa First District of Iloilo. So subong maayo na kay nakuha na ang nautod nga sanga sa mangga nga nagabalabag sa tunga sang National Highway diri sa area sang Namukon. So dugay kita man hulat-hulat diri, no, kag mayo na subong kay nakuha ng sanga kag gamatamat na hulag ang mga salakyan, no. Kay kagina grabe gid ang hulat kay ginahakot pa ang gabalabag nga mangga. Kag plus may baha pa gid diri, no, sa area sa diri sa kilid. Ah, sa gulpi lang ni nga pag-ulan kagina nga bundak, no. Kag ang hindi kay magwantan kagina ang grabe ginang kilat. Hoping nga tanan safe dira, no, sa kilat kagina nga wala sa may naigo.
So hindi na maintindihan ang dalan kay buta ng dalan, no? So ito apat ka lane daw occupied na eh. Hindi malan kung sino ni ma-forward, kung sino ma ano kayo putok-putok na na overcrowded ang apat ka lane sa dalan diri, no? So shout out sa ating traffic enforcer na nagbulig sa ano sa pag-traffic light diri para magbulag ang salakyan, no? May nagamotor, ah public uh, bus diri, no? Jeepney. Ang labanan ng motor, damo-damo sa motor diri, no? Ay ni ka ng motor kay makalusot-lusot bisan sa gamay nga lane. Ganyan mga dagko nga salakyan budlay gid halin. Ah. Ay. Amo na ang mangga. Do century ni na sa nga mangga nga nautod. Pa sa na ay daw may balana na ni gali. Ito may balana sa tunga, no? Gabok na ni guro pas ka mangga. Ah, kapilid nagamotor pakadto sa city kami naman pakadto sa ah uh, ano pa Tigbauan, no? Pagimbal. Amo na yung mangga kay gina nga nagabalabag, no? Sa tunga sa karsada. Kaga na chainsaw pa ang portion sang mangga kay para nga maghawa na ini ang National Highway. So amo na yung ini nga natapos na, no? Ay ari gid siya nagpatunga iya ho. Ay grabe kita, no? Kaya ang mga tao diri nagbuligay para mag-chainsaw kag maghawa ng dalan na like that. Kita ninyo mga kapasyon. Ay salamat. Ari na kami nakalampuwas na. Sa iban dito pa naka pa city, no? Traffic. Oh, may kay nakalusot kami sa gamay nga aragyan. Thank you, Lord. Pero nag-remain gyapon nga traffic. Ay di siyempre ang dire naman nga area pakadto sa city, hindi naman gawa kalusot kay kami na ang forward pakadto sa Tigbauan Guimbal. Shout out sa inyo dan mga maayong hapon and hope everyone is safe.
Buwan na ron?
Bye-bye. Ay, shout out kamo tanan, maghalong gid kamo ta. <laughs> Jeep.
Anang galing sa taas. Grabe, galing ah. Sige, galaw.
Excuse na, excuse na. Yes, tubang. Lihok lang. Sorry ka lang, sir, no?
Ah, ito sila. Wala pati tisoy, nagabaha ay naman. Hindi ta katabok lo.
Safe ka, sir.
Ah.
Safe ka siguro.
Ay. Dito lang gid yo.
Doon ka na lang sa, ano, Banwa, maagi, sir. Basta baha ka.
Hello.
Doon ka na lang sa, ano, mag-bike ka na lang. Doon ka sa main man.
Hello.
Ay, hindi siguro, sir. Nagyan gamay na. Ay, madyan mo.
Hello. Ora tragyan. Sa pasyo ning area. Gabaha. Mo pa lang ito ganing oran no. La Niña na ni guro ala niya. Flash flood. Flash flood. Hello. Ala di ta kumagi.
Sa main ka na lang dito, sir.
May bike na lang. Aday. Sa Banwan lang ko.
Plaza na lang sa kay
Sa plaza na lang ko.
Ay, baras!
Ala, pati sa Tisoy. Shout out, aloy.
Kabit lang, nay. Kabit lang, nay. Kabit lang, nay, lo.
Sulod ka mo, sulod, sulod ka mo.